Magandang araw mga bata! Ngayon ay ating tutuklasin ang kagandahan ng kasaysayan at heograpiya ng ating bansa, ang Pilipinas. Ngayon ay ating susuriin ang ugnayan ng lokasyon ng Pilipinas sa heograpiya nito. Kinalalagyan ng bansa gamit ang iskala, distansya at direksyon. Sa pagbibigay ng interpretasyon sa mapa, gumagamit tayo ng batayang heograpiya tulad ng iskala, distansya, at direksyon. Ito ay ginagamit upang matukoy ang kinalalagyan ng isang bansa mula sa isang bansa. Kinalalagyan ng bansa gamit ang iskala, distansya, at direksyon. Sa pagbibigay ng interpretasyon sa mapa, gumagamit tayo ng batayang heograpiya tulad ng iskala, distansya, at direksyon. Ito ay ginagamit upang matukoy natin ang kinalalagyan ng isang bansa mula sa isang bansa. Direksyon naman ang tawag sa linya o kurso na itinuturo ng isang bagay. May dalawang uri tayo ng direksyon, ang pangunahing direksyon at pangalawang direksyon. Distansya naman ang tumutukoy sa layo ng isang lugar patungo o mula sa isang lugar. Upang masukat ito, gumagamit ng iba't ibang unit ng pagsukat katulad ng sentimetro, metro, kilometro, at milya. Sa pagkakalkula ng distansya ng Pilipinas sa kanyang karatig na bansa, ginagamit ang iskalang ito. Ibig sabihin, sa bawat isang sentimetro, katumbas nito ay limang libong kilometro. Narito ang halimbawa ng isang mapa. Makikita natin na ang Pilipinas ay nasa Timog Silangang Asya. Kung susukatin natin ang distansya ng Brunei sa Pilipinas gamit ang isang ruler, ang layo nito ay dalawang sentimetro. Gamit ang iskalang isang sentimetro ay katumbas na limang libong kilometro, paano natin makukuha ang distansya nito? Madali lang, gagamit tayo ng isang operasyon sa matematika, ang multiplication. Dahil ang isang sentimetro ay katumbas ay limang libong kilometro at ang layo ng Pilipinas sa Brunei ay dalawang sentimetro, kukunin natin ang katumbas ng dalawang ulit ng limang libong kilometro.
two times five thousand, anong magiging sagot? Tama, ten thousand kilometro. Ang teritoryo ng Pilipinas. Ano ang teritoryo? Ang teritoryo ay tumutukoy sa sukat ng lupaing sakop ng isang lugar. Kasama rito ang mga katubigan na nakapaloob at nakapaligid sa kalupaan maging ang kalawakang itaas na katapat nito. Mga kasunduang panteritoryo ng Pilipinas. Saligang Batas ng Pilipinas nineteen eighty-seven. Ito ay pinagtibay sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Corazon Aquino noong Pebrero eleven, nineteen eighty-seven. Naging hudyat ito ng panunumbalik ng demokrasya sa bansa. Ito rin ang pumalit sa Saligang Batas nineteen seventy-three ng Pilipinas na pinagtibay ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Artikulo isa ng Saligang Batas ng Pilipinas ng nineteen eighty-seven. Dito nakapaloob ang pambansang teritoryo ng Pilipinas. Ito ay binubuo ng himpapawid, karagatan at kalupaan, kasama na rito ang kapuluan at lahat ng iba pang teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan o hurisdiksyon ng Pilipinas. Ang teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan. Kasunduan sa Paris. Ito ay nilagdaan noong ikasampu ng Disyembre eighteen ninety-eight. Nakapaloob dito na ipinagkaloob ng Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas sa halagang dalawampung milyong dolyar. Kasunduan ng Espanya at Estados Unidos. Ang mga pulo ng Cagayan, Sulu, Sibutu at iba pang maliliit na pulo na kabilang sa kapuluan ng Sulu na nakaligtaan sa Kasunduan sa Paris ay isinama sa teritoryo ng Pilipinas at nilagdaan noong nineteen hundreds sa Washington. Kasunduan ng Espanya at Gran Britanya. Kinilala ang kasunduan na bahagi ng Pilipinas ang Turtle Island at Mangsee Island na nasa pagitan ng Borneo at Sulu. Ang Konstitusyon ng nineteen seventy-three at nineteen eighty-seven. Nakalahad dito na ang pambansang teritoryo ng Pilipinas ay binubuo ng kapuluan ng Pilipinas kasama na ang mga pulo at tubig na saklaw nito, ang tubig na nakapaligid sa pagitan at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan maging anuman ang lapad at laki ng mga ito.
Ang Konstitusyon ng nineteen thirty-six. Naging bahagi ng Pilipinas ang mga pulo ng Batanes dahil sa paninirahan ng mga Pilipino sa mga pulong ito. Mga saklaw sa pambansang teritoryo ng Pilipinas. Dagat teritoryal. Ito ay bahagi ng dagat na umaabot hanggang sa labindalawang milya kilometro ang layo mula sa pinakamababaw na bahagi ng baybaying dagat. Ilalim ng dagat. Ito ay tumutukoy sa lupain na makikita sa ilalim ng dagat, kabilang ang mga likas na yaman at mineral. Panloob na karagatan. Bahagi ito ng dagat na nasa loob ng pagitan ng teritoryo ng lupain. Kabilang dito ang ilog, kanal, o lawa na nasa lupain ng estado. Iba pang mga pook submarino. Tumutukoy ito sa bahaging dagat teritoryal tulad ng tritsera, kalaliman, aplaya, buhanginan at batuhan. Kalaliman ng lupa. Dito nabibilang ang lahat ng bagay na nasa ilalim ng lupa kasama na ang mineral at likas na yaman. Kalawakang panghimpapawid. Ito ang nasa itaas na bahagi ng mga lupain at karagatan. Mga kalagapang insular. Tumutukoy ito sa mga nakalubog na bahagi ng kontinente o pulo na umaabot hanggang sa malalim na bahagi ng karagatan. Ating pakatatandaan na ang Pilipinas ay bahagi ng Timog Silangang Asya. Binubuo ito ng pitong libo anim na daan at apatnapu't isa na mga pulo kung saan dalawang libo dito ay pinananahanan. Umaabot sa tatlong daang libong kilometro kwadrado ang lawak nito. May isang libo walong daan limampu't isang kilometro ang haba mula sa hilaga patimog. Umaabot naman sa isang libo isang daan pito kilometro ang lawak nito mula sa kanluran pasilangan. At ating pakatatandaan din na humigit kumulang sa isang libo kilometro ang layo ng Pilipinas mula sa kalakhang kontinente ng Asya. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.